Sa video natin today, pag-uusapan naman po natin yung suporta ng tatay na Koreano. So, ibig sabihin, Pilipina na may anak sa Koreano, tapos paano yung suporta o paano mag-request ng suporta o maaari ba akong magreklamo para makatanggap ng suporta kahit nasa Pilipinas ako. Yan yung pag-uusapan natin sa video po na ito. May mga cases na ganyan. Halimbawa, ang case number one, kasal sila sa Pilipinas pero hindi sa South Korea. May anak sila, uh, may anak siya sa Koreano. Ngayon, nasa Pilipinas siya, hindi siya maka uh, punta ng South Korea or kaya ayaw niyang pumunta ng South Korea. Pero monthly, nagpapadala ng suporta yung Koreano. Wala pong problema pag ganon. Pero paano kung bigla na lang tamarin o ayaw nang magpadala ng suporta yung Koreano? Ano yung gagawin mo? Yan po yung first case. Pangalawang case naman po, uh, tinakas mo yung bata, inuwi mo sa Pilipinas. Ngayon, dahil anak siya na, na-realize mo anak siya ng Koreano, gusto mo na ngayon ng suporta dun sa tatay. Kaya lang, wala kayong contact dun sa tatay. Yan yung pangalawang case. Pangatlong case, divorce ka. Pero nasa iyo yung bata. Ngayon, inuwi mo sa Pilipinas. Dahil sa Pilipinas ka, gusto mong humingi ng sustento dun sa tatay. Gusto mong mag-request ng sustento. Nung una, nung nasa Korea ka, sinusustentuhan. Nagpapadala ng monthly sustento yung Koreano. Kaya lang, nalaman ng Koreano na umuwi ka ng Pilipinas, tinigil ng Koreano yung sustento. Or kaya naman, uh, sa unang taon, pangalawang taon, nagsusustento siya. Pero bigla niyang kinat ang sustento. Kaya lang ikaw, dahil nagstay ka sa Pilipinas, hindi mo na-extend yung visa mo. Wala ka ng visa. Sa tatlo, sa tatlong example po natin, wala na po silang visa. So, hindi na sila makakabalik ng South Korea. Ano pong gagawin pag ganun? Actually, kapag nasa Pilipinas po kayo at wala po kayong visa para makabalik ng South Korea, mahirap pong uh, mag-demand ng sustento sa Koreano. Kasi ang pag-re-request uh, ng sustento, ginagawa lang po yan sa South Korea. Pupunta ka dito sa South Korea, dito mo irereklamo. O dito ka magrereklamo para makatanggap ng sustento. May mga ganyan po. Uh, yung unang case po natin, consistent siya nung una. Kasi uh, bago pa lang yung kasal nyo. Pero bigla siyang nanawa. Biglang nanawa yung Koreano, ginive up na niya yung anak niya, tapos hindi ka na niya sinustentuhan, gumawa na lang siya ng sarili niyang buhay dito sa South Korea. Tandaan nyo, may mga Koreanong ganyan. Ang mga Koreano, uh, hindi po sila katulad ng mga Pilipino na hihintay, willing to wait. Hindi po sila ganyan. Kaya Uh, dun sa mga kababayan natin, wag niyong wag niyong hayaan na maubos ang pasensya ng mga Koreano. Hangga't maaari, kung kaya ninyong bumalik or pumunta ng South Korea para magkaroon ng visa, ayusin niyo po muna yung visa kasi once na magbago ang isip ng Koreano, napakadali po nilang mag-divorce dito sa South Korea. Pumunta lang po sila dun sa parang City Hall at sabihin lang nila na Uh, yung asawa nila is missing or kaya ayaw bumalik, ayaw pumunta ng South Korea, madidivorce po sila. Napakadali. Kaya lang sa part mo, napakahirap magpa-divorce sa Pilipinas. So pag-isipan niyo po yung mabuti. So inuulit ko po, ang sustento kapag nasa Pilipinas ka, hindi mo makukuha yung sustento. Dito lamang po yan sa South Korea nirereklamo yung uh, sustento.